Arawan or pakyawan, ano nga ba yung mas maganda sa dalawa na to sa pagpaparenovate ng bahay or pagpapatayo ng bahay? Naranasan na kasi natin itong dalawa na to ng multiple times ng paulit-ulit and until now 2025 ginagawa pa rin natin na arawan and pakyawan sa mga pagpaparenovate ng isang bahay or property. So unahin muna natin dito sa arawan. Ano nga ba yung advantage ito? Yung advantage nung nakikita natin dyan sa arawan na yan is magkakaroon ka ng control, total control dun sa pinapagawa mong bahay or pinaparenovate. Siyempre, bilang nagpapagawa ng bahay, mapipili mo yung taong gusto mo at kung sa tingin mong hindi siya fit, no, at hindi medyo babagal-bagal siya sa trabaho, pwede mo siyang palitan kaagad. Tapos pagdating naman sa disenyo or mga materyales, kung ano may susobra dyan, no, nagpagawa ako niya rin ng ceiling tulad niyan, kasi magpapagawa tayo the coming weeks, eh pwedeng sa'yo na, no? Tapos yung materyales, mapipili mo yung materyales na gusto mo. So gusto mo ba ng mas makapal, 0.5, 0.4, 0.6? O, depende sa'yo kung ano yung gusto mong kapal ng bubong or kapal ng mga materyales or ng bakal na gagamitin dyan. So ano naman yung disadvantage yan? By the way guys, marami pang advantage yan, dagdag nyo na lang sa ano, comment down below nyo na lang. Yung disadvantage na nakikita natin dyan, syempre may possibility na magbabagal yung employee mo. Hindi ko sinasabing lahat ha, kasi kadalasan lang na ma-feedback natin pag arawan, eh syempre they just take their time kasi nga syempre kapag binilisan nila at tatapos yung trabaho, possible na wala silang kitain na sa'yo. So yun yung nakita natin advantage and disadvantage na main reason, main na main, ibig sabihin marami pang mga advantage and disadvantage, dagdag nyo na lang sa comment down below para hindi na humaba itong vlog na to. So dito naman tayo sa pakyawan. Ano nga ba yung advantage and disadvantage ito? Explain muna natin, may dalawang klaseng pakyawan. Yung isa yung labor lang, o isa naman ako nang bahala sa labor tsaka material, no? Depende yan sa kung ano yung mapipili ng may-ari. So simulan muna natin sa advantage ito. Yung advantage ng pakyawan is wala ka nang masyadong iisipin, no? Kung sino ba yung i-hire mo, mag-hire ka pa ba ng helper, kukuha ka pa ba ng tools sa ganito, bibili ka pa ba ng materyales sa ganito, o anong sukat na ito. Yung mga yan is mawawala na po dahil si contractor na nga yung gagawa nun para sa'yo, no? Ay, dun mo nga sila binabayaran, no? Ang advantage din yan, syempre, yung mga tawag yan, stress na other na makukuha mo. So, kunyari, meron silang tauhan na nagkamali, hindi mo na isipin yon dahil sila na yung gagawa ng paraan nun para sa'yo. Di ka na mai-stress doon. Ang disadvantage lang na nakikita natin dyan, na lagi sinasabi din ng mga watchers natin, syempre, yung mga contracting company, hindi raw super high quality yung makukuha mo daw. Sabi, hindi naman lahat ha, pero may mga gano'n na siyempre binababa nila yung quality. Kung kunyari, ito yung top tier, ito yung nandito lang sila. Dahil siyempre, according lang din naman sa budget mo yung bibilin nila na produkto para sa'yo. So ano nga ba yung mapapayo natin sa mga nabanggit natin kanina? Number one, kung ikaw po yung tao na busy ka, ayaw mo nang masyadong mga technicalities na ganyan, ayaw mo pang mag-hire, ayaw mong mag-hire ng mga tao, gusto mo ng peace of mind, at hindi ka naman sobrang galing sa pagpapatayo ng bahay o pag-renovate, mas better po siguro, no, na kumuha ka na ng pakyawan kasi mas less stress yan.
Kung gusto mo naman, kung ikaw naman yung tipo ng tao na marami kang time, tapos sa tingin mo mas better yung materyales sa pipiliin mo, gusto mo makatipid kuno, at dahil sabi mo magaling ka sa pagpapatayo ng bahay o pagre-renovate, pumunta ka doon sa Arawan, mas better siguro sa iyo. Kasi may nag-comment sa atin dati. Kasi dati kung naalala nyo dati nagpa-contracting company tayo, tapos nagpapakyaw tayo. Mas maganda raw yung Arawan. Sa akin, hindi. Depende po yan sa tao. Kasi may mga tao po katulad ko na busy po. Marami rin akong ginagawang iba pang bagay. No? Hindi lang itong pagbablog natin na sinasideline lang natin. Itong real estate, sinasideline, sideline natin. Hindi ito yung pinaka-main na ginagawa natin. Marami pa tayong ginagawa na mas importante pa dito. Kaya para sa akin, masabi ko na kung katulad nyo ako, mas better na ganun na lang gawin nyo. At kung ano lang, ayun lang, nasabi ko na siguro, uulit na naman tayo. Yun lang guys, may kulang sa mga nasabi ko, comment down below. Kung may gusto kang dagdag, I believe meron pa akong marami pang kailangan sabihin na hindi ko nasabi. Dagdag nyo na rin sa comment dito sa baba. Thank you!